Inihahandog ng Commission on Elections ang Komisyon ng Botanteng Pilipino para sa darating na May twelve, twenty twenty-five national and local elections ang makabagong halalan para sa makabagong Pilipino. Ang bagong sistemang gagamitin sa ating halalan ay tinatawag na Full Automation System with Transparency and Audit Count o FASTrAC. Ang FASTrAC ay binubuo ng Automated Counting Machine o A C M, makabagong Consolidation and Canvassing System o C C S at ng kabuuang Election Management System o E M S. Katuwang ang Secure Electronic Transmission Services o SETS at ang Online Voting and Counting System o O V C S. Una nating suriin ang salient features ng A C M, pati na ang iba't ibang parte nito. Simultaneous at direkta ang pag-transmit ng mga election results upang mas mapabilis ang pagbilang ng boto. Sabay-sabay itong itatransmit sa mga nakatakdang City o Municipal Board of Canvassers at sa kanya-kanyang server ng COMELEC, P P C R V, NAMFREL, Dominant Majority Party, Dominant Minority Party at sa media. Ang resultang tinatanggap ng central server ay siya namang nakamirror sa server ng Department of Information and Communications Technology bilang bahagi ng complete transparency sa halalan. Para panatilihing lihim ang mga individual na boto, may privacy screen sa magkabilang gilid ng screen. Mayroong makabago at malaking touchscreen kung saan maaaring ma-review ng mga botante ang kanilang boto sa pamamagitan ng vote summary. Para sa convenience ng botante, ang screen ay maaaring itaas o ibaba. Ang makabagong A C M ay gumagamit ng Smart Security Card sa halip na iButton para sa security ng device. Tignan ang paggamit ng smart card. Ang ballot feeder ay may auto-align at auto-correct features, kaya't mas madali ang pag-feed ng balota at wala nang problema sa paper jam. Mas pinabilis din ito na nasa two hundred millimeters per second. Tunghayan kung gaano kabilis bumasa ang makina at kung paano ipapakita ang laman ng balota sa screen. Mayroong mas pinalapad na voter receipt output tray para sa mas malapad na papel ng voter receipt. Tunghayan ang pag-print ng resibo ng ating makina.
Mayroon ding kamera ang A C M na gagamitin upang mascan ang Q R code ng voter receipt at ma-review ang boto. Masdan kung paano iscan ang voter receipt. Ang built-in voter's receipt compartment ang paglalagyan ng thermal paper para sa resibo na may Q R code. Ang A C M ay maaaring gumamit ng baterya na kayang umabot ng mahigit sa fourteen hours. Ngunit mayroon din itong power adapter para gumamit ng kuryente bilang direktang power source. Para lalong maging inclusive at accessible, mayroong control switch at headphones ang A C M upang matulungan sa pagboto ang ating mga botanteng persons with disabilities at senior citizens. Ito naman ang hard case na dustproof at water resistant upang maprotektahan ng A C M tuwing itatransport ito at nagpapadali sa pagdadala nito sa ating mga guro. Ito ang modem na gagamitin upang kumonekta sa internet kapag itatransmit na ang election results. Narito ang cleaner sheet at cleaner cloth para mapanatiling malinis ang makina. Ito ang kabuuan ng ballot box na epektibo sa pagtakip ng mga nilalaman ng balota. Ito ay water-resistant at repellent, dust-proof, impact-resistant at dinisenyo para maiwasan ng paper jams. Meron din itong sapat na antas ng opacity para hindi maaninag ang mga boto sa balota. Ang pinakamahalagang feature ng A C M ay ang Transparency Audit and Count, kung saan pagkatapos maimprenta ang unang walong election returns, maitransmit ang resulta at maimprenta ang kasunod na twenty-two election returns, ay isa-isa nitong ipapakita at i-display sa screen ang lahat ng balotang binasa nito. Maikukumpara ang hawak na election returns pati na ang nakapaskil sa labas ng presinto sa naitransmit na resulta sa iba't ibang entities ng sabay-sabay at sa resulta ng suma total ng boto na nakuha naman mula sa mga Q R code ng resibo. Ito naman ang salient features ng Online Voting and Counting System o O V C S na siya ring tinatawag na Internet Voting. May authentication, kumpidensyal at ligtas ang identity ng bawat online overseas voter o O O V. Maaari nilang ma-review ang mga boto bago nila tuluyang i-cast. Inire-record ito ng digital electronic ballot box ng bawat post nang hindi nalalaman ng individual na online voter. Tumpak nitong bibilangin ang ating mga boto at mataas ang antas ng seguridad ng buong sistema. Accessible ang internet voting sa iba't ibang device. Ito ay transparent, compliant sa standards, ligtas, accurate sa pagbasa ng boto, at mayroong error recovery features kung kinakailangan.
May system integrity. Maaaring ma-download ang vote receipt. May auditability ang buong sistema at mayroong election management system para sa mabilis na pag-consolidate ng mga resulta. Pwede itong gamitin sa halalan, referendum at mga plebisito. Mayroong data retention. Maaaring makonfigure ang access control para maprotektahan ang sensitibong data. Mayroong safekeeping, storing at archiving ng mga dokumento na ginamit sa election process. Ito naman ang Secure Electronic Transmission Services o SETS at ang transmission flow ng A C M. Noong ginamit ang Vote Counting Machine o V C M noong twenty twenty-two national and local elections, kapag hindi valid ang election returns na dumaan sa transmission router, ito ay binablock bago pa man makarating sa mga servers. Sa darating na May twelve, twenty twenty-five national and local elections, kung saan gagamitin ng FASTrAC, ang A C M Transmission Package ay naglalaman ng hindi lamang election returns, kundi pati na rin ng audit logs. Ang data na ito ay dadaan sa Telco Exchange at sabay-sabay na itatransmit papunta sa iba't ibang mga server ng Municipality o City Board of Canvassers, Citizens Arm, Dominant Majority at Dominant Minority, Media at Central Server. Sa dulo may papakita ang resulta sa COMELEC website. Mabilisan ang prosesong ito. Dahil simultaneous at direkta ang pag-transmit ng FASTrAC, masisiguradong wasto ang pagkakabilang ng kabuoang boto ngayong darating na eleksyon. Hindi rin mawawala ang backup data center para sa safekeeping ng ating mga boto. Tunghayan kung paano mag-transmit ng election results sa ating makina. Ang C C S ang siyang tatanggap ng mga resulta ng mga counting machines na nasasakupan nito. Hindi kayang tumanggap ng C C S ng mga resulta mula sa ibang lugar na wala sa jurisdiction nito. Magkukulay berde ang bilog sa kaliwang bahagi kapag one hundred percent transmitted na ang mga resulta sa nakatakdang presinto. Real-time ang pagtanggap ng mga boto mula sa presinto kaya naman masisiguradong transparent ang eleksyon. Maaari ding ipakita dito ang Certificate of Canvass and Proclamation. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Ilan lamang ang FASTrAC, SETS at O V C S sa mga modernong solusyon upang maging mas convenient pa ang ating mga eleksyon nang hindi nakokompromiso ang transparency at seguridad ng demokrasya ng ating bansa. Muli, ito ang makabagong halalan para sa makabagong Pilipino.